Hello guys! Punta po tayo ngayon sa sementeryo kasi nandoon na sila, naiwan ako. forty days ni nanay. Yan. Malapit lang naman po dito yung sementeryo. Nilalakad lang namin. Unahan lang ng school. Kaya okay lang lakarin. Nagdala ako ng payong kasi wala lang. Gusto ko lang magdala. Hi! Malapit na po tayo. Liliko tayo mamaya. Guys, paliko na tayo.
Eh, sila nga ang mga pinakain namin eh. Tanga ka eh. Kumain kami lahat eh. Bobo.
Hindi naman masyadong mainit. Akala ko medyo mainit. Pero okay lang yan kahit pa paano. Prepare tayo. Dala tayo ng payong. Malapit lang naman dito guys ang sementeryo. Siguro kung tutusin mga five hundred meters lang. Pero ngayon may ginagawa dito sa kalsada. Ang init nga! Ang ingay. Ito ay sa Barangay Buli. Yan, makikita natin. forty days kasi ngayon ng nanay. So, nagluto ng dalawang putahe lang. Tapos, nauna na sila kasi naglinis pa ako ng C R. Tapos, diretso ligo. Yan. Pero malapit na. Mga two hundred meters na lang. Dito tayo guys. Dito din ginagawa din yung canal or drainage papuntang school.
So, school na tayo. Ang init, oh no? Ayan, mga bata naglalaro. Yes! Ito yung Buli Elementary School. Hi, Tita Marge!
Saan pupunta kay auntie? forty days?
Opo.
Okay.
Nauna na sila eh. Nali- Kaya nga, naglinis na ako ng C R.
Oo, oo, oo. Ikaw na lang nalili.
Yes! So, ayan. Dito yung school. Buti nga ngayon meron ng fourth floor. Fourth floor na school. Ayan. Lapit na tayo, guys. Ayan. San Nicolas Tolentino Parish Cemetery.
Oo, dalawang small, magkaiba.
Ay! Ito na tayo. Over here. Buli Cemetery.
Ay, nalate ka.
Okay lang. It's okay.
Na-late ka sa picture!
No worries. I have a video.
Oh!
<laughs> So, ayan.
Ready.
Nandito na kami kay nanay. forty days po ng nanay.
Sinong tao doon? Si Palaka.
Yes. Lumula, lumundag-lundag nga si Palaka eh.
Grabe naman. Ay, abo ka ka, abo ka ka, siyang palaka.
Yeah. forty days.
Send mo sa akin, te.
Pang YouTube.
Ay, pangano ko nga, may, meron na akong kita eh.
Ah?
Kaso hindi naman ako nag-ano.
Pwede mo i-ano to.
For earning na yung aking F D eh.
O di, ano muna siya. Tawag dito, mag...
Reels, reels.
Oo. Ayan, ang ganda ni Ate Agnes, oh. Saan banda?
Two Gray Street.
Ha?
Dito?
Hindi kinakita doon.
Hindi. Naka ano yung ano trapal eh.
Nakababa.
Dapat i-level mo. Ayan, ano, yung eye level mo, sakto lang.
O, diba? O.
Eh, traffic.
Ay, level na nga niya yun eh, feature ko.
Traffic.
Malamig?
Ito po yung alaga ko noong batang-bata pa na ngayon mukhang damulag na. Matangkad pa sa akin. Nung maliit to, akala mo si Tyson. Ngayon, si Utsun. <laughs>
Ayan na, paulan na.
Ah.
Ay, ano?
Tara na! Tara na! Tara na!
Oh no.
Mga dilim, aabutin
Tara na!
Ayan ang
tayo.
Ayan na!
dilim.
Love you, Nay.
Nay, bye na nanay.
Nanay!
Nay, pasensya na.
Kami sa bahay, Nay.
Nagdidilim. Kami ay nalulusaw.
<laughs>
Dumadami kami pag nababasa.
Oo nga, baka lalong lumaki ang lahi ko.
Gremlins pala.
Kanya-kanya takbuhan. Takbo yan.
Oh, may payong ako!
Walang pamapa. Ah, walang payo.
I'm ready! May payong ako! Ready ako!
Walang pamapamangkin ha. Ethan, sasakit yun yung baby.
<laughs> Ang kasya lang dito. <laughs>
Yung baby lang pwede dito.
Hanap ka ni Cassie. Nasaan daw si Robid?
Baby!
So, ayan.
Itaas mo kaya.
Ito po yung cemetery ng police.
Ganun no, para maka...
Ayan, kumukulog na. Thank you, guys. Thank you very much. Guys, we go home na. Pauwi na po kami. Ayan. Yan ang mga pamilyang
Three is decoracha.
Ano ba yan? Okay, nintay talaga tayo ni Bin Laden, no?
Nantay tayo ni Bin Laden ba?
guys. Pauwi na kami. We're going home.
Five months na.
Ito yung ano, yung Miss Universe.
Pinakamaganda sa lahat.
Yan, yan yung Miss Universe.
Itong babae talaga. <laughs> Itong babae talaga ito, China.
<laughs>
Sabay ganun eh, no? Nagmaganda.
Thank you guys.
Ne, ne, mainit kasi. Ano, wala na yung araw, ne.
Saan?
Siyempre.